Hello, kapispis. Magluluto tayo ng fishball. May nag-order sa atin ng fishball. Pasensya na, kapispis, madilim dito. Hindi ako naglagay ng ilaw. Lalabas tayo. Luto tayo ng fishball. Ay, hindi ko nadala yung ano. Ay, dito. Dito. Luto tayo ng fishball.
Yung mga tita pa rin kung sino talaga siya. Ang bago ako sa tumon, siya rin ang Guo Hua Ping. Sa mga dokumentong natanggap ni Senador Win Gatchalian mula sa Bureau of Immigration at Board of Investments para ito sa application ng pamilya ni Guo ng Special Investors Resident Visa o SIRV na ibinibigay sa mga banyagang nais mamuhunan at tumira sa Pilipinas. Nakasaad na dumating si Guo Hua Ping sa Pilipinas noong January 12, 2003 sa edad na 13. Ang nakarehistrong nanay, si Lin Wen Yi o Wen Yi Lin. Din sa data si Wen Yi Lin yung nanay at ang dependent daughter ay si Guo Huaping.
Ito, mga kapispis. Luto tayo ng fishball.
Yung address ni Wen Yi Lin doon ay the same address na nasa Valenzuela. Unang sinabi noon ni Mayor Guo na si Wen Yi Lin ay partner ng kanyang ama. Pero ang kanya raw biological mother ay ang Pilipinang kasambahay nilang si Amelia Leal. Sabi ng Bureau of Immigration, totoo ang mga dokumentong inilabas ng senador. 2011 daw ang huling record nila kay Guo Huaping. Nakansela na raw noon ang kanyang SIRV. Pinag-aaralan daw ng BI ang ilang travel records at documents patungkol kay Mayor Guo. Pero maaga pa raw para sabihin na si Guo Huaping at Mayor Guo ay iisa.
Bakit?
Ang tinitingnan po natin, hindi lang kasi yung pangalan, pati po yung other details like the photo and all the other documents that are in the records of BI, as well as yung nakasama natin from the Board of Investment.
Sa tanggapan naman ng Jin Yuan Technology, operator ng POGO sa Bamban na sinalakay noong Abril, may ilang dokumentong sinusuri ng PAOCC o Presidential Anti-Organized Crime Commission. Gaya ng mga bill sa kuryente mula July hanggang November 2023 na nakapangalan kay Mayor Guo at Statement of Account nitong Pebrero na nakapangalan din kay Mayora. Sinubukan namin kumpirmahin sa Tarelco 2 ang mga electric bill pero wala pa silang sagot. Pati proposal ng pasweldo para sa housekeeping staff mula sa isang manpower agency na may petsang June 20, 2022, naka-address din kay Guo at sa Baofu Land and Development Inc. Nakipag-ugnayan kami sa Arisan Trading and Manpower Services para rito pero hindi pa sila tumutugon. Unang sinabi ni Mayor Guo na bago siya tumakbong mayor noong eleksyon 2022, nag-divest o nagbenta na raw siya ng kanyang share sa Baofu Land, kumpanyang may-ari ng lupa kung nasaan ang sinalakay na Bamban Pogo.
Taliwas ito dun sa sinabi niya na nag-divest na siya even before pa siyang manalo na mayor ng Bamban, Tarlac. Kasi once na ikaw ang nagbabayad, siyempre, involved ka sa finances, ano, sa management ng pera ng kumpanya. Malaking ebidensya ito sa isasampa namin
Hindi pa raw nakikita ng kampo ni Go ang mga dokumentong hawak ng PAOCC, pero pumalag sila sa mga dokumentong ipinakita ni Senador Gatchalian.
Yung Filipino citizen, she is a holder of a Philippine passport and she is a registrant of and
Handa raw silang sumagot sa mga akusasyon sa mayora, pati sa reklamong inihain sa kanya ng DILG sa Ombudsman. Iimbitahan naman muli ang mayora sa pagdinig pa rin ng Senado sa susunod na linggo, kaugnay pa rin sa niraid na Bamban Pogo. Naglabas naman ng memorandum ang DILG ngayong araw. Paalala ito sa mga LGU na may kapangyarihan silang mag-inspeksyon sa mga nasasakupang negosyo. Matapos sabihin ng mayor ng Porac, Pampanga na noong Mayo, hindi sila pinapasok sa Lucky South 99 para mag-inspeksyon kaya umalis na lang sila. Illegal na pogo pala ang naturang pasilidad.
Even to the barangay level. No? Kinakailangan na isa-isa yung Noel at ako rin sumulat dito kay Chief PNP na i-assist ang mga LGU hinggil dito.
Sabi ng DILG, base sa datos ng PAGCOR, 43 na lang ang mga lisensyadong pogo sa bansa. Lahat nasa Metro Manila maliban sa isang nasa Kawit, Cavite. Sabi naman ng Labor Department, handa raw silang tulungan ang nasa 20,000 Pinoy sa mga ipasasarang pogo. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi. 10,000 pisong pabuya ang alok ng MMDA sa sino mang makapagtuturo sa lalaking nagpanggap na traffic enforcer sa Makati City. Saksi si Ian Cruz. Kuya, patingin mo ng ID niya. Patingin na lang muna ID niya, boss.
May benta rin kasi akong laruan.
Patingin na lang muna, boss.
Ito. Papakita ko sa inyo kapispis. Ayan, mga tinda ko. Ayan. Kita niyo? Ayan. Ayan. Hanggang doon. Ayan. Madilim na. Ayan. Ayan mga tinda ko. Ayan. Tapos ito. Tinda tayo ng fishball, kikiam, at saka
Makita ID nakamotor, hinayaan na lang daw siya. Ayon sa post ng biktima, dito umano nangyari sa kanto ng Osmeña Highway at Arnaiz Avenue ang muntik ng pambibiktima sa kanya.
hamburger, cheese stick, lahat.
Ayon naman sa MMDA, wala silang nakatalagang enforcer sa lugar na ito.
Kinakausap natin lahat ng tao natin at inimbestigahan natin at nakakasigurado tayo na hindi yan talaga miyembro ng MMDA.
Maging ang mga taga-barangay Pio del Pilar, Makati, sinabing walang MMDA enforcer na nakatalaga sa panulukan iyon. Mga uniformadong tauhan ng Public